Gusto Opo.
Tsaka I always suggest na if it's medyo deep healing, try everything.
Opo. Opo.
Lahat ng healing modality na ma-encounter mo na feeling mo nagre-resonate ka, that's very important ha.
Opo.
Go, try it. Kasi merong maa-unload ulit dun eh.
Opo.
Maa-unload. I'm not saying na dapat BMR lang, no.
Opo.
Lahat ng pwede mong itry na feeling mo makaka-help sa'yo, do it.
Opo.
Pero pili ka. Hindi kasi lahat good intention din eh, yung nagga-guide.
Totoo yun. Opo.
So pili ka, kailangan magaan. Pag feeling mo makakatulong sa'yo yan, go.
<chuckles> Yun nga po, kasi sobrang gaan po ng energy niyong dalawa. Ako rin po kasi gano'n eh, yung nakakaramdam po talaga ako. Na pag, yun nga po, yung pagsasimula po, minsan mararamdaman mo na eh, kahit po sa ibang tao, yung makikita mo pa lang.
Indicator na yun ha, in all your decisions.
Opo.
Pag na-feel mo na yung heaviness, huwag mo i-push.
Mag-ingat ka na. Medyo ganun po sinusubukan ko sundan talaga.
Oo. Relax ka muna.
Opo.
Isip-isip ka muna. Kasi nag-warning na yung body mo eh. Kaya siya may hesitance eh.
Opo. Oh, saan po kaya nanggagaling yun, no? Parang ano, eh, parang akin, minsan inaano ko yun, yung demon ko rin eh, yung
Kasi yung energetic body natin, it can occupy a big space.
Opo.
Malaki.
Opo.
So kahit malayo pa yung person, mararamdaman mo yung electromagnetic field niya.
Ah, totoo po.
Na pag magka-clash kayo, you would know already.
Opo, may mga ganun tao talaga eh. Yung parang first, opo.
Oo. Kaso ang problema, pag emotional ka or na-in love ka, pinapapasok mo sa space mo, eh hindi naman pala totoong magka, ano kayo, vibes.
Opo.
You call that vibes. Vibes means vibration.
Opo, vibration, opo.
Hindi kayo sabay ng vibration and everything is about vibration. Kung pareho kayo ng sayaw, musikero ka, then magsisync yan.
Opo.
Magkaka-rhythm kayo.
Opo.
And that's energy, rhythm.
Opo, nakakatawa 'no. Kasi yun din po, eh, parang punta na tayo sa spirituality, yun nga rin po yung napansin ko sa buhay ko na yun nga po 'pag ginamit mo yung will mo ba, na parang yun nga po 'pag akin pinapakinggan ko yung sarili ko, yung demon ko nga, yung parang spirit guide ko. Tapos ginagawa ko yung mga parang yun nga, yung feeling ko na dapat kong gawin. Parang yung mga bagay-bagay po sa paligid ko, umaakma na kung ano yung pinakakailangan ko, ito yung dumating, kung ano yung kunyari po, yung sa amin na lang po ni Jimboy po, siya po yung one of my closest friends po na siya po yung producer nitong podcast.
Ibibigay. Ibibigay.
Nung dati ko pa po parang mahigit isang taon o 2 taon na siyang plano na plano lang. Kasi parang lagi ko lang sinasabi, ano ba yung specific skill ko eh, para bang, eh, ako skill ko talaga, dumaldal eh. Like, mahilig po akong magsalita talaga.
<chuckles>
So, saan bang way para mai-convert ko to into something productive?
Yes, oo.
Pero lagi lang siyang plano. Hindi natutuloy. Pero kasi parang nagkaroon po ako ng awareness no na hindi naman ako magaling sa production, computer, camera, wala akong alam sa ganyan. So parang yung awareness ko po na may kulang.
Na element, oo.
Opo, na element na hindi talaga uubra na ako lang.
Galing sa'yo.
Opo.
Correct, oo.
Tapos bigla na lang po sakto nun, nagkakita kami. Matagal kami di nagkakita dahil nag-pandemic po. Tapos napag-usapan namin, nagkwento kami about collaboration and projects and all ganyan. Tapos parang yun nga po, parang nag-resonate yung enthusiasm namin nung pinag-uusapan namin yung Yung collaboration and ano, na parang, alam mo yun, parang mararamdaman mo po sa energy na parang, I will.
Yes.
So po, minessage ko na siya, "Bro, willing ka ba magpalo ko mag-podcast?" Tapos, ang laki po na nag-improve sa plano, sa nangyari.
Oo, mabilis, no?
Opo. Kaya nakakatuwa po yun, no? Ano po kaya yun, no?
Yun yun. Synchronicity.
Synchronicity. Kumbaga, dahil same kayo ng vibration, talagang ina-attract niyo yung isa't isa.
Magfo-flow. You would know kasi musikero ka.
Opo.
And that's vibration.
Opo. Sa jamming po, yan eh.
And that's Yeah. Oo. Pag nagsayaw na kayo ng dalawa, nagtama na yan, yun na yun.
Opo. Opo.
Ganon din sa love.
Opo. Sana po.
Walang pilit. Hindi pwedeng out of tune yung isa.
Opo.
Dapat.